Bababa ang singil sa kuryente ng Meralco ngayong buwan. Pero may nakaambang pagtaas simula Oktubre. Alamin kung magkano sa pagtutok ni Bernadette Reyes.
Good news sa Meralco customers dahil bababa ng mahigit 18 centavos per kilowatt hour ang singil sa kuryente ngayong buwan ng Setyembre.
Bumaba yung conversion rate sa dolyar na alam naman natin na siyang pinagmumulan ng operating expenses. Malaki po bahagi niyan ay dollar denominated dito sa mga power plants. Maging yung mga power supply agreements po natin ay nagkaroon din po ng pagbaba.
Katumbas yan ng savings na 37 pesos para sa karaniwang bahay na kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan. Yun nga lang, may nakaambang pagtaas sa singil ng kuryente pagsapit ng Oktubre. Paliwanag ng Meralco, pinayagan ng Energy Regulatory Commission ang pansamantalang pag-extend ng kontrata sa pagitan ng Meralco at First Gas Santa Rita na magreresulta sa dagdag singil na 32 centavos per kilowatt hour simula Oktubre hanggang Enero sa susunod na taon.
Kung hindi sila makakuha ng contract extension, mapepwersa sila na mag-reduce ng operations. Tapos kung mag-reduce daw sila ng operations dahil wala silang kontrata with Meralco, hindi rin makakatakbo yung Malampaya Natural Gas. So kung mapatay yung Malampaya Natural Gas, mahihirapan mag-supply ang First Gas Santa Rita at First Gas San Lorenzo dahil ito ay kumukuha ng fuel mula sa Malampaya.
Pero hindi naman daw kabuuang 32 centavos ang dagdag singil na mararamdaman ng mga consumer.
Also in October, meron din tayong inaasahan naman na pagbaba dahil sa completion of the recovery of deferred gas supply and purchase agreement charges.
Magkano man ang taas singil, napabuntong hininga na lang si Lola Kathy. Lalo't sasabay pa raw ito sa ber months kung kailan lumalaki ang gastusin.